Panginoon. Pangunahan niyo po ako at tulungang mamuhay ayon sa inyong kalooban. Amen. Para sa bagong Pilipinas, hayaan mong baguhin muna ni Jesus ang buhay mo dahil ang sino mang makipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na.
Naway maging panalangin mo ito sa tuwi-tuwi na na magkaroon ng pagkalam sa iyong kaluluwa, nang sa gayon ay iyong mapanatili ang kagutuman sa salita ng Diyos. Ayon sa ikalawang Timoteo tatlo, talatang labing-anim, lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagpapabulaan sa maling aral, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pag-akay sa matuwid na pamumuhay. Naisin ng Diyos na ikaw ay kanyang regular na makaniig upang mapagyaman ang iyong kaalaman at karanasan sa kanyang salita. Layunin niyang sadya na ikaw ay mapagpala at maging pagpapala sa bawat iyong pagbabahagi ng kabutihan ng Diyos na namamalas sa pamamagitan ng iyong buhay at pamumuhay, at ito'y mapapangyari sa kapangyarihan ng kanyang salita. Mapagpala sa mga pangakong talata hango sa Biblia. Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan, at uh, kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang uh, kalagayan maging ang iyong pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa umagang ito, tayo ngayon ay nasa Kabanata apat na sa aklat ng uh, Filipos at ang ating aral na uh, kukunan ng aral sa talata na ating tutunghayan ay patungkol sa ano ba ang mga bagay na maituturing nating may kataasan ang uri. Excellent. Yan, yan ang ating tutunghayan. At bago natin tunghayan ang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, muli kami po ay nagpapasalamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, tulad po ng aming nakagawian, dudulog kami sa inyong banal na salita, tulad rin po ng aming kahilingan. Sa maraming kapamaraanan kami po ay pagpalain mo. Pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan upang ang inyong salita, ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, Darating ang pagmamahal hanggang lahat ay makarinig. Si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Living word. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Proclaim his living word. To each corner of the world, far beyond what eyes can see, to all peoples of the earth, through the land, the sky, the sea, Jesus we will proclaim. His steadfast love we will share, till all have heard, till all have heard. News. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto <laughs> tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim.
Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Mga dalisay na bagay, yan ang ating tema sa umagang ito. Kaya kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng uh, Filipos o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. At tayo ngayon ay nasa kabanata apat na. Ngayon natin na uh, tutunghayan yung huling kabanata dito sa sulat ni Pablo. At mga piling talata lamang ito, pure things, yan ang ating tema. Uh, pag-aaralan natin ang mga talata isa hanggang talata siyam. Uh, ito ay patungkol sa Think of Excellence. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata walo. Nakukunan natin ang aral at ganito ang ating mababasa. Sa Tagalog ko lamang po ito babasahin at sabi rito ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig, bukod yan mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri, totoo, marangal, matuwid, malinis, maganda at kanais-nais. Napakaganda nung sinabi ni Apostol Pablo at ito ay angkop sa atin bilang mga mananampalataya. Uh, kaibigan, pag pinag-aralan mo yung first uh, seven verses dito sa ver- uh, chapter four, ano, dito sa Kabanata apat sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, ito ay patungkol, no, yung first seven verses lamang, no, one to seven, no, ito ay patungkol sa kagalakan, eh, no, yung early portions. Maging yung huwag kang mag-aalala, di ba? Eh, pero pagka inisip mo yung sinasabi ni Pablo rito sa kanyang mga tagapakinig, siguro siya ay nakapiit nito, eh, no? Kaya bagaman siya ay nasa ganong kalagayan, sinasabi niya sa kanyang mga tagapakinig na huwag silang mag-alala. Yun ang, yun ang konteksto ng verses one to seven. Now dito, moving forward, yung verses eight, no, and nine, dito nakita natin yung mga description ng ninanais ni Pablo na gawin ng mga mananampalataya para sa isang uh, maayos na pamumuhay. At dito ay uh, pinaalalahanan niya. Paul reminded uh, the believers that they must fill their minds. Yan, fill their minds with things that inspire. With things that inspire worship. Yan ang sinasabi rito ni Pablo. Nagbibigay inspirasyon sa tuwing tayo ay dumudulog sa ating Panginoon. Hindi lamang sa larangan ng pagsamba, kung hindi sa larangan ng mga bagay na ginagawa natin para sa ating uh, Panginoon.
He said, ito ang sabi na, no? At ito ay angkop sa atin, that they should exercise, ikaw at ako, we should exercise honesty. Yan. And we need to act with dignity. Kinakailangan maging uh, masunurin tayo sa ating Panginoon, obedient to God, and to do things which are moral. Bakit na binanggit ito? Bakit na tayo pinaalalahanan? Sapagkat alam mo, kaibigan, sa ating kapanahunan ngayon, uh, lipa na, no? Naglipa na ang immorality at napakarami ng uh, ine-entertain ng iba nating kapwa na sa tingin nila ay tama, ngunit hindi nagbabago ang salita ng Diyos. Dito sinasabi rin niya, eh, no? Speak words, no, that encourages others. Yan ang sinasabi ni uh, Pablo sa kanyang mga tagapakinig. Alam mo, kaibigan, dito sa talata walo na ating tinutunghayan, pagka tayo ay uh, nagpapakita ng ganitong asal, ano, maging sa larangan din ng ating pananala- pananalita. Alam mo, hindi natin na uh, hindi natin kontrolado kung how people would react sa ating patotoo, no? Maging sa ating mga sinasabi, maging sa nakikita nila sa atin, uh, hindi natin kontrolado how people would react. Pero alam mo, ito ang isang napakagandang uh, patotoo na kung tama ang ating uh, pamumuhay, tama ang ating uh, ipinakikita sa ating kapwa, madalas ko pong sinasabi, maaari na mahikayat nila, natin sila sa ating pananampalataya. Kaibigan, sinasabi lang dito ni Pablo na mahalaga kung ano ang nilalagay natin sa ating isipan. What we put into our minds, determine. Yan ang sinasabi niya, what comes out in our words and even in our actions. At dito, no, uh, bilang isang uh, mananampalataya na ikaw ay nangangaral naman ng salita ng Diyos, kinakailangan maingat rin tayo sa ating uh, pananalita. Ngunit kinakailangan ipangaral natin ang salita ng Diyos as is, no? At uh, sabi ko nga kanina, at madalas ko po sinasabi, we do not know how people would react or would uh, respond. They may agree or they may not agree, but we preach the word based on what God says in it. At alam mo, kaibigan, ano, pagka pinag-aralan mo nga yung sulat din ni Pablo kay uh, Timothy, no? Uh, lalo na yung uh, second letter niya. At dito sinasabi nga ni, uh, ni Pablo na ipangaral mo ang salita ng Diyos, no? Ipakita mo yan uh, sa larangan ng iyong pamumuhay. At uh, sabi nga niya ron, eh, with great patience and instruction. Hindi lamang ito sinasabi natin sa larangan ng uh, pananalita, kundi maging sa larangan ng asal natin, dapat consistent tayo. Meron tayong consistency with our words and with our uh, actions. At dito nga, no, pagka binasa natin to, no, sabi nga ni Pablo rito, no, sa uh, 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 bahagi pa ng talata na ating tinutunghayan. Finally, sabi nga niya, no, whatever uh, is true, honorable, right and lovely, dwell on these things. Kaya tal- alam mo, kaibigan, bilang mga mananampalataya, kumbaga sa ano, ito ang ninanais ng Diyos na ating isapamuhay. Sapagkat dito tayo uh, nakikita ng ating kapwa kung maganda ang ating patutuo. Dwell on these things, no? Or honorable things, lovely, dwell on these things not only when we send the message, ulitin ko po, but how we conduct ourselves in front of other men. Ano ba ang isang napakagandang aral at paalala na makukuha natin dito sa nag-iisang talata na ating tinunghayan? Alam mo kaibigan, on our own, ang pagpapakita ng isang dalisay na pamumuhay, eh, maaaring hindi natin kayanin talaga yan, ano? Ano man ang gawin natin, we need to ask God's help upang maisapamuhay natin ang mga bagay na sinasabi ni Pablo. We need to be focused. Yan ang sinasabi niya, no? Primarily on the things, sa mga bagay na nagbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Kaibigan, sa ating uh, patuloy na pamumuhay bilang mga mananampalataya, lumakad tayo ng maayos. At ang maayos na pananalita at pamumuhay, pag nakita ito ng ating kapwa, maaari, ulitin ko, yakapin nila ang ating uh, pananampalataya. Ulitin ko yung sinabi rito ni Pablo, bukod diyan, no? Mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri. Kaibigan, dapat magpakita tayo ng magandang patotoo upang maging mabisa ang ating pagpapahayag sa mabuting balita.
Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas.
Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali. Samahan niyo ako sa pananalangin para sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Banal naming Diyos, aming Amang makapangyarihan sa lahat, itinataas po namin sa inyo ang mga opisyales ng aming bansa mula kay President Ferdinand Marcos Junior hanggang sa mga konsihal ng mga bayan at siyudad. Katulad ng kahilingan ni Haring Solomon, hinihiling din po namin na pagkalooban mo sila ng karunungan sa pamamahala at kaalamang mapili ang mabuti sa masama.
Banalin po ninyo ang kanilang motibo upang lahat ng kanilang gagawin ay para lamang sa kapakanan ng bansa at hindi para isulong ang kanilang mga interes. Gawin mo po silang mga tunay na tagapaglingkod na nagpapahalaga sa katotohanan, katwiran at katarungan. Gawin mo po silang ehemplo ng magagandang katangian ng aming lahi na tulad ng amor proprio, palabra de honor at delikadesa. Itinataas po namin ang mga bumubuo ng Kongreso, ang Senado at Kamara de Representante. Nawa, maging matalino sila sa pagsusulong ng mga batas na makatutulong sa pagbangon namin sa krisis na bunga ng pandemya. Nawa ang katapatan ng aming mga lider ay hindi na sa kani-kanilang partido, kundi sa Republika ng Pilipinas. Gabayan mo po ang kasalukuyang administrasyon kung paano mapapangalagaan ang soberenya ng Pilipinas laban sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Bilang mga mamamayan, gabayan mo po kami upang hindi malinlang ng mga fake news at disinformation. Tulungan niyo po kaming laging maging mulat sa mga nangyayari sa aming paligid at kami ay matutong kumilos, gumawa, tumulong para sa kabutihan ng aming minamahal na bansang Pilipinas. Tulungan niyo kami, aming Panginoon, na matuto kaming tunay na magmahal sa bansang ito sa pamamagitan ng pagtupad sa aming mga tungkulin bilang mamamayang Pilipino, tulad ng pagbabayad ng buwis, pangangalaga sa aming kalikasan at pagsunod sa batas. Pangunahan niyo po kami, banal naming Ama, upang ang bansang ito na tinatawag sa iyong pangalan ay maging bansang tunay na malaya, maunlad, at may pagmamahal sa isa't isa. Ito po ang aming dalangin. Hinihiling namin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Bahagi po ng ating uh, programa ngayon pong August four, araw po ng Lunes, meron po tayong uh, maikling talaan ng mga maituturing nating uh, prayer request ng ating mga kapwa mananampalataya o maging ang kanilang pamamagitan sa kanila pong mga mahal sa buhay. At kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, yan man ay personal mo o nais mong mamagitan sa mga taong dinadala rin ng Panginoon sa iyong buhay, halika, samahan mo ko sa ating maikling pananalangin o maikling pamamagitan. Sabay-sabay tayong manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Roan, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan sa kanya pong pangangalaga sa kanyang mga magulang. Yan po ang kanyang pananalangin, kalakasan. Si Emil naman po, ang kanyang idinudulog sa inyo ay spiritual renewal and mental clarity uh, in the middle of burnout. Yan po ang pananalangin ni kapatid uh, Emil. Naway tugunin mo kung uh, ito po ay loloobin mo. Kay Rowena naman po, ang kanya pong uh, pananalangin ay resilience while facing infertility, at siya po ay naghihintay sa inyo pong kalooban sa kanya pong kalagayan. Kay kapatid Noel, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from undiagnosed pain and guidance para po sa kanyang uh, treatment. Yan po ang kanyang pananalangin. Si kapatid Kathy, relief from the postpartum depression and deeper connection with her child. Naway ipagkaloob mo ang uh, pananalangin ni Kathy, hindi lamang po sa kanyang kalusugan, maging kanyang uh, pakikitungo sa kanya pong uh, anak. Kay Tina naman po, come to be calm and courageous while uh, undergoing a test for a heart condition. Naway ipagkaloob mo ang kahilingan ni Tina ngayon pa lamang, Panginoon Diyos, kagalingan. Kay Brian, kanya pong pananalangin ay healing from anxiety attacks at kalakasan para rin po sa kanyang mga mahal sa buhay. Kay Leah, ang kanya pong uh, pananalangin ay kalakasan as she balances single motherhood and full-time work. Naway ipagkaloob mo ang pananalangin ni kapatid Leah. Kay Gino, ang kanya pong pananalangin ay kapayapaan and forgiveness as he navigates a broken uh, friendship.
Kay Marites naman po, physical healing and uh, steady faith as she uh, begins dialysis. Maging sa mga sandaling ito, kami po ay nananalangin o mamagitan para kay Marites na pagkalooban mo siya rin, Panginoon, ng kagalingan, at para po kay Kapatid Ramon, patnubay ang kanya pong kahilingan as he manages diabetes and uh, committing to a healthier lifestyle. Marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga sandaling ito, nasa kanilang pribadong uh, uh, silid, dumudulog sa inyo kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan. Ngunit ngayon pa lamang, O Diyos, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Dahil dito, taos puso ang aming pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang aral ang ating nakuha sa umagang ito, no, patungkol sa kataasan ng uri ng ating mga iniisip at ginagawa. At <laughs> bago natin na gawin ang mga bagay na yan, kinakailangan isaisip muna natin o kaya magtanong tayo sa ating Panginoon, humingi tayo ng tulong sa Kanya upang maisakatuparan natin ang mga bagay na ninanais ng ating Panginoon, sapagkat diyan nalulugod ang ating Panginoon. Samahan mo ko sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway ito po ay aming maisapamuhay. Pagkalooban mo kami ng karunungan at ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin,
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong uh, samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.